Magandang umaga mga ka-joiners. Nandito tayo ngayon sa Daraga at nandito ang kanilang simbahan. Ganda guys, oh. Ang kanilang napakagandang Cathedral Church. Iikutan natin siya. Kapag nandito ka sa simbahan ng Daraga, ito yung matatanaw. Pasok tayo ng simbahan, guys.
Wala, may ano ng kasal. Ayan. Bali, two hundred.
two hundred po.
Wala nang iba.
Well, ito, ganito ma'am, Peanut brittle.
Ano? Brittle.
Masarap naman to, ma'am.
Teka lang, kukuha akong pera. Ayan, punta kayo dito at uh, yung ganito oh, peanut brittle, marami nagtitinda dito. Tapos makikita nyo ang ganda ng Daraga Church. Yan, dito kitang-kita rin sa Daraga Church ang Mayon Volcano. Kaso ngayon po ay maulap. Pero kita pa rin yung kanyang perfect shape.
Magdirekti kamo sa
Ayan, magandang umaga mga ka-joiners, mga kapwa ko Pasigueño. Nandito tayo ngayon sa Highland Park. Ayan. Ganda ng Highland Park.
Wow! Welcome to the Philippines of Manila, Legazpi City. Oh!
Siguro dito.
Ano nga to, yung parang tambayan.
Tapos merong banda, sa tingin ko lang.
Guys, pag pupunta kayo ng Bicol, isama nyo na to sa itinerary nyo at puntahan nyo. Sulit, mas maganda sa gabi. Ngayon po kasi ay umaga. Time check is eight twenty ng umaga. Mas maganda sa gabi.
Itong star?
Pictures perfect. Napakaganda po. Ganda ng mga view. Malawak siya. Pwede sa mga kids. Pwede sa lahat. Pwede sa mga senior. Maganda yung kanilang daan, hindi madulas. Maganda yung kanilang daan, oh. Safe. Pwede sa mga senior.
Kaya umakyat dyan. Doon pa, ganda doon. Kaya mo.
Si boss, nasa gitna ng palm.
Ito, may mababang kamay. Oh.
Ayun, ate, doon ka.
Ah, yung pala, pwede doon. O, doon pa, kunan mo ko. Pakuha tayo dyan kay Ana.
Ganda dito, ito, kuhanan ko.
Nasa ano?
Sa Facebook.
Pat! Tutok mo. Yay! Ganda ng hagdan nila, hindi delikado. Guys, ang ganda ng view, ninety degrees. Kita mo ang buong Legazpi City. Sulit ang entrance fee na fifty pesos. Ayan, sa mga senior na gusto magpa-picture dito sa palm, may maliit na palad. Ayan, pwede sa mga senior tsaka sa mga bata.
Dito kayo!
Ayan, dito kasi sa isa ay mataas, hindi pwede sa mga senior.
Kita yung mga kamay.
Ganda. Safe sa mga bata, may kiddie park, may, may mga cottage sila, pwede, may food. Maganda. Lalo sa gabi, mas maganda, maraming ilaw. Yan, dito, overlooking, kita mo, tanaw mo. Tanaw ang buong Legazpi City. Ah, dagat, kitang-kita, oh. Nice, tara na. Okay na. Tara na.
Kaya, Kuya Ben.
Ate Shoni, hindi mo na kaya dito? Ang ganda.
Tatakot ako eh.
Ganda naman ang ano eh.
Nasaan na ba?
Kahit madilim.
Ayun na kaya.
Tara na, halika na. Kumuha tayo ni Yana. Ano, hindi mo na nakita.
Bibidyoan natin yun eh. Wala. Ah, hindi yun yun pala yung cut. Kaya naman pala dito eh.
Kaya?
Hindi, mas maganda yun ang gagano.
Akyat ka dito.
Punta tayo. Ganda ng kuko ng ano. Ganda sana kung may cutex yung ano kamay.
Oo nga.
Brown.
Dito naman cut.
Okay na, dito naman tayo sa itaas ng ano.
Uy, Connie, mas maganda.
Dito, ang nakuha tayo siguro. One.
Dahan-dahan ha, baka madulas ka noy.
Okay na.
Hello, kuya. Shout out. Shout out, kuya. Eh.
Shout out dito sa mga taga Legazpi. Love you all.
Ayan. Yeah, yung ganun, oh. Punta kayo sa Highland Park. Hi, kuya.
Good morning.
Good morning. Sila ang mga empleyado dito. Ito, ito kuya. Oh.
Vlog, welcome to my guys.
Yan, dito na tayo. Ganda ng daan nila, safe. Hindi madulas. Yan o, may mga kopi sila. Pwede kayo dito mag-copy-copy. Maraming upuan. Marami kayong mapapagpilian. Punta na kayo dito guys, Highland Park. Nice place. Sulit ang fifty pesos na entrance. Maraming food. Ayan o. May pansit dinuguan. Sayang eh oh. Hindi natin matatry yung mga food nila dito. Kasi masyado pa maaga. Yan, okay guys. Exit na tayo. Nandun na yung ating kausap na engineer.
Kita na.
Lan! Lan, ano yon? Lake?
Di, dagat.
Yung pala yung nasa Facebook. Wala.
Lagi na ito pinapakita. Ito yung mga pinupuntahan na ng mga tao eh, no?
Perfect ko yung text mo na lang sa akin si Arlie.
Mga ganitong pasyalan.
Mm. Yan ang dapat puntahan dito. Iyan, yung Daraga na simbahan, yung Cagsawa, no? Yan, magaganda.
May marami.
Pero marami pa.
May marami pa ditong bago. Hindi lang dito.
Ayos na, boss. Kaso binababoy yung nitatabunan. At bye!